Okay, marajaw na hapon, mga Surigaonon. Ini ta kuman diri sa Karaan na PACEMCO Port. Ato silibon an mga rides diri. Jari diri nakapwesto. Pati an mga peryahan, jari na sab diri, mga idol. O, amping-amping lamang kay medyo basa. Jari mga area na lapukon ug lagyom. Diri ta musuyod ta, mga idol, tag-10 an entrance sa mga bata, tag-20 an entrance sa mga dagko. O, jaon diha an mga buloy-buloy. O, kung gusto ninyo moduwa, kari ra lamang kamo diri, alas 6 sila sa gabii mag-open. O, ang baruto tag-testing na. Jaon, nagduyog-duyog na tong baruto, mga idol. O, ang pinakaubos nila diri na presyo sa ila rides tag 70 pesos. O, pagdaya na lamang kamo ng kwarta kay makasigurado gajud makasakay kamo kung di kamo mahadlokon. Ito no. Nagduyog na itong baruto. O, kagana mosakay. Nakatesting na ko ini kas-a, pero kahadlok. O, payong. O, sa gusto mo-try, kari na kamo diri sa Karaan na PACEMCO. O, jari pa diri iba na mga duwaanan o mga rides. O, iton. O, ini amoy gana sa mga bata kay bagan simple ra. Nagplastar pa sila, namintal pa in iban. O, pagkagwapo. Diri sa unahan, jari sa diri. O, an horror train jari sa unahan, mga idol. Jadto pa'y Flying V. Hamok diri imo kapilian diri na area, medyo maya na maya. Andito ra sa may entrance amoy bagan basa-basa, plastar ra lamang kamo pagsuyod. O, plastado na may ngari. Jari diri horror train, jaon mga idol. Kung gusto nimo nandiyan mga mahadlok kaw sa ilayom. O, suya sa testingin nagsakay. O, dari pa, dari pa. So, mga pambata na diri, mga idol, gamay. Adto pa'y Ferris wheel didto, aton dako. Alas 6 sila mag-abri. Abot na nan alas 5 nan kadlawon. O, pinakaubos nila na entrance, bayad 70 pesos. O, shout out, shout out diha kan Engineer Francis Masuhay, Barangay Kagawad sa Barangay Luna. Shout out.